Sabi nga ng ilan, marami kasing mga netizens, syempre, ang medyo nagulat dito sa uh, nakikita nila na um, plano na itong mga Duterte. Open book na yan, talagang plano na lahat ng pamilya Duterte ay sasabak sa politika. Ang totoo nga niyan, binabalasa pa nila eh. Matagal silang, or yung tipong pinagpapasapasahan nila, ikaw naman dito sa posisyon na ito, ako naman dyan. Pagkatapos siguro ng termino, kung hindi na siguro pwedeng tumakbo doon sa isang pwesto ang isang Duterte. Ganun po ang nangyayari. Sa puntong ito, ito naman pong anak na itong isang Duterte na si Paolo Duterte ang naghain naman ng kandidatura bilang konsehal ng Davao City. Abay, medyo bata pa ito, ano ho? Hmm. So sabi ng mga netizens, tuloy ang Digong Dynasty. Anak naman ni Pulong ang pumasok sa politika. Ginawa na nilang family business ang politics. Sana next year wala nang manalong Digong family dyan sa Davao. Ako hindi masyadong uh, nagugulat sa mga uh, nakikita natin sa ang panig man ng ating bansa. Ano, talagang merong ganito. Merong uh, political dynasty. Yung tipong tuloy-tuloy, sa isang pamilya lang nanggagaling ang, ang mga namumuno sa isang lugar. Pero kasi, kung nakikita naman na, na, na maayos ang pamumuno ng pamilyang yan, may mga utak naman at dunong yung mga namumunong yan at ginusto naman talaga ng mga constituents, wala naman tayong duda dyan. Wala naman tayong masyadong masasabi dyan. So hindi lahat kasi ganun eh, ang sistema. Ang nangyayari kasi, ang intensyon ay hindi para pagandahin ang sitwasyon ng isang lugar, kundi sila mismo ay maghari-harian. Dito sa amin, di, dito subok na ang pamumuno ng isang pamilya dito, pero hindi sila yung tipong maghahari-harian. Hindi sila yung tipong uh, mananakot ng mga constituents. Maganda ang kanilang pamumuno, kaya patuloy ang serbisyo nila. And take note, may mga dunong yung mga taong, yung tinutukoy kong pamilya na namumuno dito sa amin. Kaya bilib ako doon. Pero sa puntong ito, sa punto ng mga Digong, ng mga Duterte, mukhang medyo kakaiba. Dahil yun nga, sabay-sabay sila sa, isang, sa, sa, sa maraming pwesto. Dito kasi sa amin, hindi. Okay? Kung tapos na si ganito sa isang pamilya, posibleng may sumunod na isa na naman sa pamilya. Di ba gano'n naman, sa, kahit sa ang larangan, kahit sa ang propesyon, meron talagang, oh, isang pamilya halimbawa, doktor ang magulang, yung mga anak magdodoktor. Ay kung politiko ang magulang, magpupolitiko rin yung mga anak, siguro naman ay pwede rin yon. Ano ho? Yun lang, huwag sanang lahat ng pwesto ay aakuin ng isang buong pamilya. Yun yung masama. Yun po ang gawain na itong mga Duterte. Ginawa na kasi daw nilang family business ang politika. Yun yung mahirap. Okay? Wala na ba talagang ibang propesyon sa mundong ito?
Okay? Wala na ba talagang interest yung ibang miyembro ng pamilya sa ibang bagay, sa ibang larangan? Kakaiba kasi. Yung nagkakasama lang para sa politika, siguro pinag-uusapan nila na si- hindi sila dapat matalo kasi baka mabuking lalo ang mga kasamaan nila. Tiyak pag hindi nila hawak ang Davao, baka madaming kakurapan ang malantad. You see? Hmm. Totoo yan. Totoo na yan ang iniiwasan nila. Meron kasi ditong pahayag, meron ditong uh, sinabi etong isang Duterte. Mag-uusap pa daw kasi ang buong family, family nila, kasama siyempre si dating Presidenteng Rodrigo Duterte or Digong at Vice President Sara Duterte. Yun nga, para daw magdesisyon sa mga posisyon na tatakbuhan. You see, wala talaga kayong plano. Wala ta- talaga kayong advokasya or, or um, concrete intention, uh, pure intent para sa inyong probinsya, para sa inyong nasasakupan. Dahil uh, yung parang ginagawa niyo, binabalasan niyo lang yung mga posisyon. Tapos ako dito, ikaw naman. Okay, ako naman dyan. So, yun ba? Kasi dito sa amin, yung sinasabi kong pamilya, pagkatapos ng isa sa isang pwesto, hindi niya nilipat sa ibang pwesto. Tapos na siya eh. Tapos na. Wala na. May ibang trabaho, may totoong trabaho. Nagsilbi lang talaga. Ay, eto mga Duterte, ulit-ulitin ko ha, ginagawang negosyo ang politika. At marami pang iba, hindi lang po ang mga Duterte dito sa ating bansa. Good luck.